Tumanggi si Davao 1st District Representative Pulong Duterte sa imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na humarap sa panel nito. Matatandaang sinabi kamakailan ni Pulong na wala siyang tinatago at bukas siya sa anumang imbestigasyon tungkol sa mga umano'y anomalya sa paggamit ng pondo ng kanyang distrito. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin. Ani Pulong, wala umanong jurisdiction ng ICI na kabilang sa Executive Department sa katulad niyang mambabatas na miyembro naman ng Legislative Department. Hinikayat noong Martes ni Act Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang ICI na imbestigahan ang 80 umanong anomalous flood control projects sa Davao City na nagkakahalaga ng 4.4 billion pesos. Dati nang kinwestiyon ng ilang mga kongresista kung paano nagamit ang 51 billion pesos na pondo ng distrito ni Pulong na inallocate sa lugar noong presidente pa ang kanyang ama.